Kahulugan ng plumeria sa panaginip. Ang plumeria ay may mabangong amoy at maliliwanag na kulay. Mayroon itong espesyal na lugar sa maraming kultura. Sa mga panaginip, ang mga bulaklak ng plumeria ay nagdadala ng mga mensahe tungkol sa iba't ibang karanasan. Ang kanilang maliliwanag na kulay at amoy ay nagbibigay ng kagalakan at kaligayahan. Ang bulaklak ay kumakatawan sa espiritual na katahimikan at kadalisayan. Ang halamang puno ng plumeria sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa paglaki at mahabang buhay. Ang plumeria ay nagpapakita na ikaw ay nagpapaunlad ng iyong potensyal at nasa tamang landas. Ang isang malago na halaman o bulaklak ay nagpapahiwatig ng paglago, habang ang isang lanta na puno ay nagpapahiwatig ng pagtanggi. Sinasalamin ng plumeria ang kagandahan at kagandahan sa mga pinong talulot nito at magandang hugis. Ang panaginip tungkol sa plumeria ay isang palatandaan na pinahahalagahan mo ang kagandahan ng isang tao o marahil sa iyong sarili. Ang simbolo ng puno ng plumeria ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na lumikha ng bago at pangmatagalan. Namumuhunan ka sa hinaharap at gumagawa ng mga hakbang upang makabuo ng matibay na pundasyon para sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa plumeria sa hardin. Kung nakikita mo ang plumeria sa hardin, sumisimbolo ito ng pagkakaisa. Ang hardin ay kumakatawan sa iyong paglalakbay. Ipinapakita nito na lumilikha ka ng isang kapaligiran na sumusuporta sa iyong sarili at sa iba. Kung nakikita mong namumulaklak ang mga bulaklak ng plumeria, sumisimbolo ito ng mga bagong simula. Ang mga namumulaklak na bulaklak ay sumisimbolo sa iyong potensyal na matupad ang iyong mga pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng isang palumpon ng mga bulaklak ng plumeria. Kapag nakatanggap ka ng isang palumpon ng mga bulaklak ng plumeria bilang regalo sa isang panaginip, sumisimbolo ito ng pagmamahal. Ipinapakita nito na ang isang tao ay lubos na nagmamalasakit sa iyo at pinahahalagahan ang iyong mga katangian. Ang panaginip ng mga bulaklak ng plumeria bilang regalo ay nagpapahiwatig na nakakatanggap ka ng pagpapahalaga mula sa iba. Ang regalo ay sumisimbolo sa isang impluwensyang sumusuporta sa iyo. Sa kabilang banda, kung ang palumpon ay nalalanta, ito ay nagpapahiwatig ng pagkabigo. Ang isang taong pinapahalagahan mo ay hindi ibinabalik ang iyong nararamdaman o ang iyong relasyon ay hindi magiging maayos gaya ng inaasahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng mga bulaklak ng plumeria. Kapag nagtanim ka ng puno ng plumeria, ang iyong panaginip ay sumisimbolo ng bagong simula. Ito ay hudyat na ikaw ay nagsisimula ng isang bagong promising venture. Ang iyong pagiging maingat sa pagtatanim ng puno ay maaaring magpakita ng iyong pangako sa iyong mga layunin. Samantalang kung ang puno ng plumeria ay hindi tumubo o natuyo, ito ay nagpapahiwatig ng iyong mga plano ay hindi nagbubunga gaya ng iyong inaasahan. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na nahaharap ka sa mga paghihirap na pumipigil sa iyo sa pagkamit ng iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulaklak ng plumeria sa isang simbahan. Ang panaginip ng mga bulaklak ng plumeria sa isang simbahan ay sumisimbolo sa espiritualidad at relasyon sa Diyos. Ang isang banal na lugar ay sumisimbolo ng kanlungan at espiritual na paglago. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng patnubay mula sa Diyos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lantang bulaklak ng plumeria. Kapag nanaginip ka ng mga lantang bulaklak ng plumeria, ito ay nagpapahiwatig na may matatapos na. Ang mga lantang bulaklak ay kumakatawan sa pagkumpleto ng isang cycle o ang pangangailangang matapos. Iminumungkahi ng panaginip na ito na dapat mong bitawan ang nakaraan at magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting plumeria na bulaklak. Ang mga puting plumeria na bulaklak ay kumakatawan sa kadalisayan at espiritualidad. Kung nanaginip ka ng mga puting plumeria na bulaklak, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng panloob na kapayapaan at kaliwanagan. Ang panaginip na ito ay isang mensahe upang tuklasin ang iyong espiritual na bahagi. Iminumungkahi nito na dumaraan ka sa isang panahon ng pagpapagaling. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pink plumeria na mga bulaklak. Ang mga rosas na bulaklak ng plumeria ay kumakatawan sa pagmamahal at lambing. Kung nanaginip ka ng mga rosas na bulaklak ng plumeria, pinalalaki mo ang mga relasyon at ipinapahayag ang iyong pagmamahal sa iba. Ang panaginip na ito ay isa ring senyales na nakakaranas ka ng malalim na pakiramdam ng kagalakan at kasiyahan sa iyong personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dilaw na bulaklak ng plumeria. Ang mga dilaw na bulaklak ng plumeria ay nagbibigay ng mensahe ng kaligayahan at optimismo. Kapag nakakita ka ng mga dilaw na bulaklak ng plumeria, napupuno ka ng sigasig. Ang panaginip na ito ay isang imbitasyon para sa iyo na ituloy ang mga bagong layunin. Gayun din, ito ay isang palatandaan na naghahanap ka ng intelektual na pagpapasigla at personal na paglago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang plumeria. Ang pulang plumeria ay sumisimbolo sa pagsinta at kasidhian. Ang panaginip tungkol sa pulang plumeria ay nagpapahiwatig na nakakaranas ka ng matinding emosyon. Iminumungkahi ng panaginip na ito na handa ka makipagsapalaran o ituloy ang mga bagong pakikipagsapalaran. Samantalang ang larawang ito ay nagpapahiwatig na dapat mong tugunan ang hindi nalutas na mga isyu sa relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa plumeria perfume. Ang pabango ng plumeria sa isang panaginip ay nangangahulugan ng pagkahumaling, pagnanasa at kahalayan. Ang pabangong ito ay nagpapakita na nakakaramdam ka ng kumpiyansa. Ang bango ng plumeria perfume ay nagpapakita na handa kang ipahayag ang iyong sarili ng may kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulaklak ng plumeria sa iyong buhok. Ang mga bulaklak ng plumeria sa iyong buhok ay nagpapahiwatig ng kagandahan at adornment. Ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng tiwala at kasiyahan sa atensyon na natatanggap mo mula sa maraming tao. Hinahangaan ka nila kung nananaginip ka na ang iba ay maglalagay ng mga bulaklak ng frangipani sa iyong buhok. Maaari ring ito maging tanda ng pagmamahal at pagmamahal.